Ganito din ba ang gusto nyong luto sa gulay na munggo? Ayan, ang sarap talaga pag maraming gulay, syempre. Marami kayong pwedeng ilagay dyan. Kaya naman, umpisahan natin sa paggagayat ng ating mga kailangan. Eto lang yon. Ayan, cooking time na tayo. Ito yung ating mga kailangan ngayon sa ating kululutuin. Ayan, pinapakuluan ko muna yung aking konting pork. Kasi ano yan, frozen na frozen yan. Kaya pakukuluan ko muna para naman matanggal yung marites. Hinugasan ko na kaya lang parang hindi pa ako kontento. Kaya yan, pakuluan ko muna bago ko igigisa yan siya. Lagyan ko lang ng paminta at asin. May paminta na yan at asin. At jaran, ito yon. Mga kasama ng ating mga gulay. Gulay is life. Gulay is life. Ano nga, sabi ko na madaming marites yan, o diba? Hugasan, hugasan. Nagigisa na tayo ng ating konting pork, mga rekado. Ayan, unahin ko to para mag-brown ng konti. Pinakuluan na, pero para mag-brown lang siya. Ayan, okay na yan. Pagsasama-samahin ko na ito para friends sila. Nandyan na yung sibuyas, kamatis, bawang at luya. Ayan. Bawang at luya, parang bahay kubo to. Ating lulutuin. O, diba? Yummy, yummy na. Okay na yan. Ilagay na natin yung ating beans. Ating mung beans. Lagyan na natin ng tubig at para palambutin na natin. Yan. Pero lalagyan ko muna ng asin. Makakadagdag din kasi yung asin sa init para madali siyang kumulo o kumulo ng kumulo. Magpalambot ng ating gulay. Para may lasa na, siyempre, asin. Asin. Konti, konti. At ang ating fish sauce, patis ba? Konti lang muna. Magdadagdag na lang tayo mamaya. Ayan, habang pakukuluin natin, takpan muna natin. At tayo maghihimay ng ating malunggay. Ayan, tingnan natin. Okay na yan. Malambot na yan. Oh, tamang-tama, ilagay na natin yung ating malinis na yung mga gulay natin. Ito muna unahin ko kasi medyo tigas-tigas ng konti. Mga ilang dekada lang, este, minuto lang. Susunod naman natin yung mga dahon-dahon. Ito unahin ko sa dahon kasi hindi natutunawan yung aking darling pagka malunggay, pag marami. Ayaw nga niya ng malunggay, kaya unahin ko yan para medyo maluto ang malunggay. Medyo makunat kasi pagka matagal ang ano, malunggay, di ba? Ay pagka medyo fresh pa. Titikman ko muna para alam ko kung gaano na lang kadami ang idadagdag natin mamaya na patis.
Yun. Konting patis na lang idadagdag natin kasi maglalagay pa tayo ng gulay. Yan, ilalagay ko na itong aking okra at eggplant. Ganun lang. Lagay na rin natin yung ating sili. Ayan, medyo pupush-push lang natin ng konti. Ayan, di ba? Yummy, yummy na. Oh, yun. Sarap talaga maraming gulay. Kahit hindi kumain ng gulay yung mga bata, at least yung sabaw, na-absorb nila. Ngayon, okay na yan. Luto na yan. Ilalagay ko naman itong aking alugbati. Sarap yan, alugbati. Konti lang din, tama lang. Oh, nalaglag pa. Ayan. Diba? At ang ating partner niyan ay daing na. Kaya konti lang ang aking asin yan. Konting alat lang para ma-absorb naman natin yung, ma-appreciate natin yung lasa ng ating daing. O, diba? Yan, okay na yan. Yan, daming gulay. Yan. O, yun. Okay na yan, luto na yan. Mga kagiliw, yummy. At ang ating partner na okay na yan. Off na natin yung ating kalan. With matching, o yan. Dalagang Pilipina, dalagang bukid na daing. Uy, shit, may lumilipad pa yun. <laughs> Lagya talaga ang langaw, no? Talaga naman. O yan, yummy, di ba? Kaya tinatakpan ko kasi may lumilipad-lipad. Ayan. Yummy ba? At diyaran, kainan na mga kagiliw. Kakain na tayo. Kakain na ang lola nyo. Ako ang mauna kumain. Dahil busy pa sila at ako'y lalayas din maya-maya. Ayan na yung aking partner. Mamaya pa yun sila kakain. Pwede pa kayo maglagay dyan ng pritong liempo. Gusto nyo talaga ng overload. Masarap talaga.
Mm, yan.
Ayaw pa nilang kumain kasi mainit pa raw, mainit pa raw ang lahat. Ako kasi aalis. Kaya medyo nauna ako sa kanila. Ayan, masarap talaga ang gulay, di ba? At pati mga anak natin kakain. Hindi man sila kumain ng gulay, basta't may sabaw, solve na.
Mainit pa kasi. <laughs>
So yun lang mga langga. Ayan, salamat muli sa inyo.
Gulay ang hapunan ni Madam.
At ayan, hanggang dito na lang mga langga.
Ay.
Maraming maraming salamat sa laging nagsusubaybay sa aking, sa aking mga pinaggagawa sa kusina. Ito, muli ang inyong Nanay Susan. Maraming maraming salamat. Bye-bye!